Alright guys, kayo ba ay naghahanap ng murang mga cellphone? Android man yan or iPhone? So dito sa Bodega ni Ninong, makikita nyo po yung mga murang gadget kagaya ng cellphone, laptop, tablet, speaker, maging television po, no? Ngayon, ang good news po dito kila Ninong, meron na po silang yung iPhone. Mga iPhone saka iPad, ayan, no? iPhone nila dito, may mga iPhone na bagong dating lang ho.
Kompleto na yun.
At syempre, makikita nyo yung mga presyohan nila dyan. So, yung mga iPad nila dito, napansin ko guys, mas mura dito kila Ninong kaysa doon sa Greenhills. So, ayan, puntahan nyo lang po dito. Mas maganda yung pumunta po kayo dito. Wala po silang online transaction. So, mas mainam pumunta po kayo rito para iwas scam. Ayan. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat, sa ating lahat guys, no? Nandito tayo sa Taytay, dito sa Bodega ni Ninong. Update natin yung mga bago nilang mga items, no? Kagaya ng mga iPad, mga iPhone. So, yan, makakausap natin si Ma'am
Green Hills.
Paila po.
Paila. Yan.
Hello.
Nandito si Ma'am Paila.
Yeah.
Hello po.
Ano, ma'am?
Good afternoon. <laughs>
Yeah. Dito tayo ngayon sa
Bodega ni Ninong.
Bodega ni Ninong.
Hello.
ma'am, ano ba yung mga affordable dito? Meron na kayong mga iPad, iPhone.
Oh, meron po tayong mga mansanas. Kasi marami pong mga
Opo.
<laughs>
nag-request ng mga iPhone. Ayan, napakarami po.
Mansanas, opo.
Ayan.
Ngayon, umpisa tayo. Dito muna tayo, ma'am, sa
Okay. Okay.
Sige.
pinakamababang ano, iPhone 7.
Meron po tayo ditong iPhone 7 Plus. Dalawang kulay po siya, silver at saka black. Napaka-affordable po siya, 6,999. May mga pa-previous po tayo ng mga iPhone.
Ano naman yung freebies yan, ma'am?
Sa ngayon, hindi pa natin masasabi pero maganda. Magugustuhan
Ayan,
Ayun.
nila yung mga previous natin sa
maganda.
Ayan guys,
iPhone.
Ma'am, yan naman, ma'am.
oh.
Anong variant, ano naman yan?
Hong Kong made po siya. Sa Hong
Ah, Hong Kong
Hong Kong
Kong, opo.
made.
variant.
Yan, Hong Kong.
Nasa 128 GB na po siya, version 15.7. Ayan.
Yun, 7 plus, no?
Magkaano ulit ito? May
6,999.
6999.
tapos may isang ibang kulay, ano? Mga maraming kulay.
Opo, dalawa po yung 7 Plus natin. Mayroong silver at saka mayroong ding black.
Yun. Tapos ito naman, ano naman ito, ma'am?
Meron po tayo itong iPhone XR.
XR.
10,999, 128 GB na po siya. Version 15 na din po siya.
Hong Kong variant, no?
Version Hong Kong variant.
Hong Kong. Opo.
Tapos ito rin, ganoon din ito.
Ito naman pong isa, iPhone X.
iPhone X.
Opo, 256 GB na po siya.
Aba, mataas ito.
Version 16.2, 9,599. Napaka-affordable.
Ayun. Ito naman, ano ito?
Ito po yung sa iPhone 11,
Ay, 11 naman yung, yan
11.
128 GB na po siya.
yung sample ha, tingnan nyo, ayun oh.
Opo.
Yan, ganda, no?
Yan oh.
14,799 pesos.
Ayun siya, ang linaw.
Okay, hanapin natin yung camera.
11, no?
Yung camera, ha. Sa'yo lang ma'am itotok, yung camera. Yung, aba, oo nga, no? Yan si ma'am, oh.
Ayun.
Oh, di ba?
Beautiful.
Napakaklaro.
Yan, oh, yan.
Meron din siyang 0.5 na hinahanap na
Ah,
Ayun, yun, yun.
karamihan.
ayun, yan.
Para pag malapitan.
Ayan.
Ang galing talaga.
Napakalinaw talaga.
Yan talaga, ayun na, oh.
Sobra.
Oo nga, oh. Magkano ulit yan, ma'am?
Ayan.
14,800 na lang, mga boss,
Hong Kong variant din yan,
14,800.
madam.
ma'am.
Opo.
Yan, mas mura yan.
Single SIM po, ma'am, no?
Opo, single SIM.
Single SIM.
Single SIM. Ngayon, napakamura po yan, ha. Mas mura pa ito sa Greenhills, ha.
Ay, ito siya.
Dito lang ito matatagpuan, ha. Bodega ni Ninong.
Bodega ni Ninong.
Bodega ni Ninong.
Siyempre naman, napakaganda si ma'am.
Paila.
Paila.
Yan, oh. Tuloy-tuloy tayo, Ma'am Faila.
<laughs>
Dito ulit tayo.
Opo, opo. Sige.
Dito naman tayo sa malapad para ano, iPad naman tayo.
iPad.
iPad.
Ito yung mga karaniwang hinahanap natin. Pwede ito sa mga estudyante na mahilig sa mga nagre-research.
Yeah.
Ito po siya ay iPad 5th Gen, 128 GB na po siya. Open na rin po yung SIM niya, open line.
Open line.
8,799 na lang.
Dati yung SRP niya, 17,000.
17,999.
Ma'am, pwede makita, ma'am, yung harapan niya para makita nila.
17,999, no? Grabe.
Oo, pwede. Okay.
Ayan, ha. Pasensya na kayo, ha.
Kunin natin.
Eh, aanuin natin si Ma'am Faila para makita nyo, lalong-lalo. Ito siya, oh. Yan, nakabox siya.
Yan, iPad Air.
Ayan.
iPad Air. Ayan.
iPad, oh. Yan, oh. With SIM card siya.
Ang ganda, no?
Ang ganda. Ma'am, ano ito? Para mapag-alaman din. Brand new, second hand.
Sa mga ano po, iPhone po natin ngayon, second hand po siya, pero good as new.
Good as new.
Wala siyang issue repair.
Yun. Tapos ito naman, ano naman yung mga warranty po?
Wala siyang history repair. Meron po tayong 1 month warranty sa mga
1 month warranty, no?
Pero ma'am, meron kayong mga previous nito, hindi pa alam.
mayroon. Oo. Pero magugustuhan talaga ng marami.
Bago, ay, secret
Oo.
Ayan.
din pala ito.
<laughs>
Yan, bongga.
Bongga yung mga ano pa previous ni Ninong sa mga mansanas.
Tatlo yung kulay.
Maraming kulay pala ito, ano?
Marami. Marami silang
Yan
Ayan, ilan lang yung kulay.
pagpipilian.
yung mga gustong pumunta rito, ha? Yung mga reseller, lalong-lalo na, ha?
Ayan. Oo. Maraming nag-request eh.
Dito.
Kaya kumuha na kami.
Oh, iPhone. Meron pa rito, ha? Ito yung nakakaakit rin. iPhone 11.
11.
Ba, mansanas.
iPhone 11.
Tatlong kulay po sila.
Oh.
Meron siyang to violet, mint green, tapos black.
Yan.
Black, no?
Dito yung black, yung lalaking lalaki.
Opo.
Dito
Ayun
Oh, yan yung tinest
naman,
na yun, yung kanina.
natin kanina.
Yan na pala yung
oh, yun na yung
Oh, ito siya.
kanina.
kanina, yun. Ayun siya, yun yung maliwanag, ha.
Ayan.
Ganda, no?
Ang maganda talaga nga.
Malaki rin pala.
Malaki. Ngayon, mamimili na lang ito. Black, tapos ano to, pink.
Opo. Violet, purple,
Violet, tapos
Violet.
opo.
ito.
Mint
Green, mint
Ayun,
green.
green.
mamimili lang kayo kung ano yung gusto niyo.
Sold out na kasi yung white ni.
Ah, yung white.
May white yan, sold out.
Basta halos lahat po ito. Ano po ito? Hong Kong variant.
Hong Kong. Yes po, Hong Kong.
Ayan, Hong Kong variant. Meron din ba kayong dalawang SIM card dito? Wala pa.
Wala pa, hindi ko pa na-check kasi kakarating lang eh.
Ay, hindi pa. Ah, kararating lang, yung update lang pala
Oo, kakarating lang din.
Bago <laughs>
ito. Kaya bagong-bago, maraming.
Update, yes.
Ibig sabihin, kami lang pala yung sariwang-sariwa talaga.
Oo. Eh, kayo pa lang po yung unang nakakita <laughs> ng
na nakapag ano. <laughs>
Iyan,
mga iPhone
Ayan.
biruin mo, ha.
natin.
Yung iPhone, ha.
Ayan.
Oo.
Maraming salamat. Ito napapansin ko, ha, lalong-lalo na sa inyo, yung mga Nakapanood na rin sa mga vlog namin, pero parang napapansin ko, kayo nang humusga, parang mas mura rito kaysa sa Green Hills, ha?
Mura talaga.
Sa Green Hills, mas mura talaga.
Ah, iyan, mas mura.
Mura. Alam niyo naman si Ninong magbigay.
Iyan.
Talagang super affordable yung mga gadget.
Maliban pa roon, ma'am, kagaya po nito, ha? iPhone XR 128, now 10,999. Ano yung kasama nito?
10,999, 128 GB na siya. Sa loob, may charger siya, saka headset.
Charger? Headset.
Ayun. Free ano yan?
Secret.
May free
Yung mga sa previous na, sekreto pa. Oo.
Sekreto pa yung mga, kasi bago pa lang.
tempered.
Wala pa siyang tempered, bossing.
Ah, wala pa.
Ah, wala pa po.
Pero may tempered naman kami dito na para sa mga iPhone.
Yun. Ang daming kulay pala nito, ano? Ito naman, meron pa rito.
Oh, ito po yung sa XR, ayan, XR.
Ay, 16.
iPhone 12.
Ito, iPhone 12, oh.
iPhone 12.
Oh, 128 GB na rin po siya. Version 17, 16,999 pesos.
Ayun, murang napa.
Napakamura. Meron din tayo dito yung iPhone 13.
Ito na yung iPhone 13.
Oh,
Ito na
Ayan,
128 GB na
talaga.
ayan, no?
po siya. 22,999.
22, ayun na. White siya. Yung kulay nito, white po, ha.
Ayan, ganda.
Ayun po, ayun, oh. Ang ganda naman nito.
Oo.
Nako. Bagong-bago po ito, ha. Ito po, dito lang ulit, ha.
Oh.
22,999.
Baka sabihin nyo, mga Android lang. Ngayon, ha. Meron na sila ngayon, ha. Anong tawag nito? Mansanas.
Mansanas.
Iyan. Sa English,
Sana
Apple.
ayun, si ma'am naman
iPhone naman sa
iPhone,
iPhone.
gadget.
Iyan.
Apple. Ayun, ang ganda, oh.
Iyan ulit. Magandang maganda talaga.
Maganda, super ganda.
Super ganda.
Pero maliban dito sa mga tinda yung, saan ba matatagpuan ang bodega ni Ninong?
Dito lang po yan sa New Public Market. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong. Sa ground floor lang po yan. Block 1, stall number 32.
Maliban sa mga cellphone, meron na rin kayong mga TV.
Yun.
Ma'am, ano mo na,
Mayroon.
TV,
Marami tayong
speaker.
speakers,
TV,
Opo, ano
laptop.
speaker.
sabihin mo na?
Mayroon tayong mga TV po. Naka-promo po yung mga TV natin ngayon.
May mga freebies yun.
Maraming freebies. Mga bundle, mga promo.
Yan ang kagandahan. Maliban dito, ma'am, ano pa yung trending nyo na trending talaga na
Napakarami. Trending po yung mga pa-freebies natin. Kasi
yon?
Yun.
bawat isang items na bibilin mo, mayroong ang dalawang freebies.
Yan, maraming maraming salamat.
Hindi uuwi sila ng luhaan.
Tapos ito naman yung mga laptop nyo naman, meron kayo rito.
<laughs>
Marami. Meron tayong Windows, meron tayong Chrome. Ang pinaka low price po natin is 2,999.
Tapos yung iba, ano, ready wifi yan?
Wi-Fi.
Yan, ang tapos yung kasama naman doon.
Lahat Wi-Fi. May mga free siya na accessories ng laptop.
Yun. Ma'am, para isang ano na lang.
Like mga mousepad, mouse, kompleto, may bag na rin.
Yun. Ma'am, pwede natin ikutan natin yung ano na to?
Okay, sige, go.
Yun, sige.
O sige, ma'am, dito na, bantayan nyo muna yung ano ha.
Sige.
Ay po, sige, maraming salamat ha.
Ayan itong mga cellphone.
Pakitingin na, maraming maraming salamat ulit ha.
Baka <laughs>
Lalong-lalo na.
Sige.
Sige, nandito si ma'am ha. Para isang ano na lang kami nito ha.
ikot muna tayo.
Yan. Isang ano na lang ha.
Pasada. Ng ano na lang tayo.
Oo, para ito mga bago ito. Ito, ano po siya, meron pala tayo rito mga speaker, ma'am ha.
Oo.
Ano to?
Mayroon.
Ayun, oh, 1,200.
Ito yung speaker po natin, 1,200 na siya.
Sige ma'am, yan mo.
Meron siyang freebies na USB at saka meron na din microphone sa loob.
Yo. Ah, USB yung freebies niya.
Ayun, ganda, oh.
Opo. May kanta na yun with songs na na-downloaded.
Ito, may kanta na ron.
1,200.
Ah, Yun, ito, 1,200.
Ayan, 1,200 pesos.
Ito na yung sinasabi mo.
Okay, meron tayo dito. Ito, 32 inches na po to Smart TV. Singbest po yung brand, 4,899. May kasama na siyang wall bracket na free.
Yun, wall
Diba?
Tapos anong ano ito?
bracket pa, no?
Napakamura.
Single base.
Singbest, yung
Yun.
Sing Best.
brand.
Ay,
Smart TV na po ba yan, ma'am?
Opo, Smart TV na po yan siya.
smart TV na. Ayun.
Ito po yung sample na ito.
Ayun siya, ayun yung sample niya.
Yun.
Ay, sample ng Singbest natin.
Ayun, para, yun, smart TV na.
Ayun, maganda rin, no?
Oh. Mapapanood nyo sila kay Adventure, tsaka si Papansin TV.
<laughs>
At siyempre si Ma'am.
Paila.
Paila.
Iyan. Saan matatagpuan ulit?
Dito lang po yan sa bagong palengke po ng Taytay Rizal. Hanapin lang ang bodega ni Ninong.
Black.
Madali lang hanapin.
Yun.
Black.
Block 1, stall number 32.
Dito ho, sa baba.
Yun.
Tanong-tanong lang po dyan. Madali lang hanapin.
Ito, meron kayo rito.
55 inches na Megra.
55 inches.
Smart TV na rin po siya.
Ito ang mabilis maubos talaga.
Opo, Android 13.
Ano, ma'am?
Megra,
Napakamura.
Yun, napakamura.
napakaganda.
Ang dami pang freebies.
Oo.
Yun, anong mga previous nito?
Sa dito naman sa 55 inches, 14,999. May freebies siyang isang air cooler, 16 inches stand pan, stock pot, yung ganito. Kulay red, stock pot, steel pan, wall bracket, at saka kitchen knife.
Dami, no?
Ang dami palang ano
Ang daming
Ang dami.
nito.
freebies, no?
Tapos nagkakahalaga ng
Sobrang dami. 14,999 pesos.
Oh.
almost 15,000.
55 na yon.
Yun, 55
Grabe,
55 inches na yon.
inches na ito.
55 inches.
Opo.
Yan, mapapanood na. Mas malaki pa sa'yo kung tutuusin.
Opo. Sold out na po kasi mga iba, so magre-restock naman din po ulit tayo.
Yun.
Yun, okay.
Ayan.
Tapos meron ka rito.
Yun, mga
Ano naman itong mga...
Ito yung speaker natin na Brudo.
Bluetooth speaker na malalaki, oh.
Opo.
Oh, napakalaki po niya na yan. Meron na siyang wireless na microphone, then may previous pa yan na USB na with songs na po.
Magkano po yung ganyan, ma'am?
4,500 pesos.
Aba, murang-mura.
4,500, mura, no? Sa laki niyan, no?
Mura.
Oo. Yan, pwede na tayo ibaranggayan sa ano ng sound na yan, ha.
Napakalakas ng sounds niya, mga
<laughs> Yun, no?
Ayun, oh,
bossing.
Oo.
kita mo naman, oh.
Ayan.
Yun, oh. Yan. Oh, yan, oh, may ano pa siya, parang dancing queen pag umano ka, pag...
Pwede mong ibahin yung ilaw
<laughs>
Oh, yan, okay.
niya dyan.
Galing.
Tapos okay lang tayo.
Okay.
Diyan naman tayo, ma'am, sa... Ah, meron pa kayo rito.
Mga bundle.
Ito mga to, spin cutter.
Marami.
Ano ba yan?
Mga...
Mga
Mga pa-freebies lang po yan sa mga TV. Kung ayaw nila ng ibang freebies, pwedeng i-exchange.
pa-freebies po yan sa TV.
Pwede mong palitan.
Kagaya nito, sample nito, yung spin cutter nito.
Opo.
Ano naman yung ka-exchange naman niya pag ayaw nila?
Yung pwede din naman siyang palitan kung ayaw nila ng bracket, kasi yung iba meron na daw.
Spin cutter, oh.
Ah, ayun.
Pwedeng ganito na lang, oh.
Ayun, ano pala sa mga, ayun.
Napakaganda nito yan.
Ah, oo.
Aba, oo.
Di ba?
Yan, ang galing.
Para sa mga, ano, no?
Yung mga tamad na magtadtad, o ano.
Mahilig, oo, sa mga mahilig magluluto dyan, ayan.
Garlic, mga ano.
Mga pa-freebies lang yan actually.
Tapos usog tayo roon, pero medyo may customer pa
Oo.
Oo eh.
tayo.
May mga tao.
Marami, eh, guys, dyan, no?
Oh, ma'am, excuse lang, ma'am.
Napakarami.
Ano lang ako ngayon, ma'am, excuse lang ha. Yan, pasensya na po, ma'am. Ma'am, saan galing pa kayo? Ano lang, okay lang?
Ma'am? Ay, ayaw, nahiya na si ma'am.
Sa Taguig lang po.
Ah, sa Taguig dito.
Taguig. Dumayo sila rito.
Medyo pasensya na, ma'am, ha?
Okay lang po.
Okay, ma'am. Umpisa tayo doon, ha? Doon naman sa 3,699.
Okay, ito. Meron tayo ditong dalawang gadget. Merong isang Vivo Y93, isang cellphone, isang tablet na Komi, tapos dalawang freebies, talagang 3,699 pesos.
Y93 yan. Pero mo na, napakamura na, no?
Oo, Vivo Y93. Tapos may tablet ka na, may cellphone ka pa.
Grabe, no? May, <laughs> oo, dalawa.
Oo nga, ano?
Oo, dalawa na yan eh, oh.
<laughs> Oh, tablet saka ano?
Oo nga.
Legit yan.
Oh, legit, ha?
Vivo Y, ano?
Legit.
Yun, oh.
Eto, meron dito tayo dito mga tablet na Spark Pro.
Ito na. Yun, Spark
Spark Pro.
Oh, previous lang to mga bossing, 2,399 pesos.
O, biruin mo
Murang-mura, no?
May previous na yan.
kung titingnan nyo yan sa ano, ha?
Oo.
Kung titingnan nyo yan sa mga online, lalong-lalo na hindi na ako magbabanggit kung saan, ha? Nako, napakamura. At maliban doon, wala pang previous sila.
Napakamura. Oh, ito mayroon. Meron ka ng baunan, meron ka palalagyan ng tubig.
Oo.
Tumbler, oh, yun.
Itong baunan naman natin, meron na siyang kutsara tinidor.
Aba, kagandahan.
Ah, ang galing, ha?
Oo.
Yan ang kagandahan.
<laughs>
Goods yan. Marami, marami kang pagpipilian dito.
Tapos dito pa.
Mayroon din tayo ditong 1,699, may kasama na siyang stationary set.
169. Murang-mura, no?
Oo.
Mga gamit sa school.
Magkano yan?
1,699 pesos.
Tapos anong ano yan? Y?
Y003 MXS na tablet.
MXS.
Opo,
Ayun, tablet
Mura lang siya,
tablet.
na siya.
no?
Oo.
Ayun lang.
Pero hindi pa rin nawawala yung mga pabundle natin na cellphone, yung dalawahan.
Ayan, guys.
Yung kagaya nito, yung 5,000.
Ayan, marami, marami.
Ma'am, excuse lang.
Ito po, oh.
Okay lang, ha? O, pasensya na kayo, ha?
5,499, mayroon ka ng isang Vivo na V15 256 GB, isang Y97 na Vivo, mayroon ka ng headphone, mayroon ka ng stand phone.
Oy, grabe
Sa halagang
Oo.
yung ano nyo, headphone
5,499.
Bus pa, bus extra, oo.
nyo, ah.
Headphone na yan, oh. Dalawa na yung free, di ba?
Oh, ganda na yan, ah.
Oo, yung headset.
Nasa 5,500 na lang.
Yung 5,000. Oh, yun.
Ayun.
Tapos mo yung mga gusto naman ng malalaking tablet natin dyan, tsaka may cellphone, ito, 5,599.
Grabe, murang-mura na yan.
May tablet na, may cellphone pa, tapos dalawang freebies.
May cellphone pa.
Y17 na yan, ah.
Ano lang, 5.6.
Oh,
Oo, yung Y17 lang, ha?
Murang-mura, no?
5,600.
Iko-compute nyo yan, murang-mura. Doon ka na lang talaga sa meron talagang kasamang ano, eh, yung bang bundle siya.
Oo.
Bundle, oo.
Bundle, opo.
Yun. Tapos ito,
Tapos sa mga ayaw naman ng mga bundle, gusto ng solo, mayroon, marami tayo dyan.
individual.
Tapos may mga freebies pa yan.
Ma'am, kagaya ngayon yan, yung Spark Pro sa individual lang, bawat isa na yan.
2,000, ganun pa rin po presyo, pero may mga pa-freebies naman po na dalawa.
Hindi maaari talaga, walang freebies
Oo.
May previous
talaga.
Mayroon talaga yan.
talaga, no?
Yan. Tapos ano pa, ma'am, okay lang.
Lahat yan mayroon.
Sige, okay na yan.
Medyo marami lang talagang tao, ma'am,
Oo, okay.
Oo, ganyan
ha? Ganyan talaga
So, ganun
yan, guys.
rito, ayun, ha.
pa rin yung mga cellphone natin, dalawahan pa rin.
Madami talagang mga customer dito.
Ito
Oo, ito.
Ito.
Isang Y17, tapos isang Oppo A17K, 6899 na lang siya, dalawa na yung previous niya.
Grabe, murang-mura na yan.
6,899, di ba?
Lahat talaga. Laging may freebies po talaga rito.
Yes, correct.
At maliban po, meron talagang dalawang cellphone na nangyayari talaga eh.
Lahat, hindi nawawala. Oo, ayan. Kasi yan yung pinamos requested eh.
Ito meron, hindi, oh, meron tayo, ano to, yung, oh, ano yan?
Tablet, eto.
Ay, ito yung 4,699.
4,699, meron ka na isang MXS na C18 tablet, isang Oppo na F11 with 2 freebies, 4,699 pesos.
Tapos, ang galing naman.
Ayan.
Eh, medyo gustuhin man sana namin, ha?
Mm.
Eh, ang problema hanggang dito na lang muna kasi marami talagang tao.
Sige, ang ano lang.
Oo, correct.
Ayun po.
Ayan guys, oh, napakarami.
Ngayon po ha, eh, huling ano na lang kay ma'am kung saan matatagpuan.
Oo.
At yung mga freebies, hihintayin nila, lalong-lalo na sa mga
Invite mo na rito.
Maraming freebies, oo.
mansanas. Sa mga mansanas.
Naku, yung sa mga mansanas natin, magugulat talaga sila sa freebies ni
<laughs>
Yan.
Ninong.
Kailan naman malalaman yun?
Bukas darating.
Bukas darating.
Bukas po.
Pinagandaan niya talaga, hindi tinipid.
Pero ngayon, nakita na yung mga price para pag pumunta sila, pagkasigurado na may mga freebies na,
Mm. At saka, makikita na rin nila yung kung yung iba-budget nila, di ba? Alam na nila kasi may presyo na eh.
Yun, oh.
oh, yung freebies na lang yung, yan.
Freebies na lang.
Ma-update.
Actually, yung freebies, hindi nyo na po yung babayaran. Free lang yun.
I-update nyo ma'am sa Facebook page ni Bodega ni Ninong.
Oo, ipopost na lang po namin sa page po namin, sa Bodega ni Ninong.
Okay, maganda yan.
Yun.
Pakihintay na lang po, malapit na malapit.
Mula kay Papansin TV.
Ayun. Lakay Adventure.
At saka kay Lakay Adventure, thank you so much.
Yan. Oo.
Ayun.
Punta na po kayo dito sa Bagong Palengke po ng Taytay Rizal, Block 1, stall number 32. Hanapin lang po ang bodega ni Ninong.
At siyempre, hanapin si yan.
Paila.
Ayun.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Sige, thank you.
God bless po. Okay.
Bye-bye.
Buti nga, pinagbigyan tayo eh.
Order na si sir. Oh, nag-order na si sir.
Ito na guys, ha. Ito yung mga iPad 5th Gen. So, nasa 8,799 lang, no? Napakamura. Ilan yun? Madami silang ano, yung color, no? Tatlo. Silver. Ito, ano ba to? Silver ba to? Parang white ba yan? Saka ito. Parang silver din to, no? Saka rose gold.
Hindi mo alam? <laughs> Nalaglag kanina.
Tingnan natin to. Ayan guys, no? iPhone XR HK variant, no?
Gago ka.
10,999.
Bibili ko ng case.
Ito naman yung iPhone 13 128, 22,999 guys. iPhone 11 14,799. iPhone 11, yan, pare-parehas na. iPhone XR 10,999. Ito yung 12 16,999. Ayan. iPhone X 9599.
iPad, 5th generation, 128.
Okay.
SIM open lang. Oh. Open lang. Dati po ang price nito. Ayan po yung price nito. 128.
Ayan guys, marami silang stocks pa rin dito, no? So ayan.
19,999. Ngayon
Ayan, madami yung mga gaming phone nandoon. Maging ang ano nila dito, laptop meron kompleto. Ayan. 4,999 may laptop ka na. Kagaya niya, no? 7499.
Yung isa lang ha.
7499, Intel NUC na po siya, no? Pwede na yung pang ano sa mga online school. 4,499. Dito lang sa bodega ni Ninong, guys. Marami po silang stocks.
Ito, madam mo yung camera.
Yun, no? Si Madam.
Yung camera. Sige, bosin, magkamerahan tayo. Charot lang. Yan po yung harap.
Yung Smart 8 Pro, guys, no? Murang-mura na. 4,499 na lang yan. Smart 8 Pro. Tapos, yung mga Y70 na Vivo, 34, 399, 3399.
Ay, palitan natin yung ano mo, mini fan ng headset. May headset naman kami.
So, ayan.
Wait lang.
Uy, ano yan?
Bili po siya. Saan po bili niya?
Yung, ano na ito? 0, 030, no? 030, 9199.
iPhone ano to, ate?
Ayan na. Gaming phone na yan. Note 40. Note 40, 9,999. Note 40. Ang RS, yung presyo, no? Itong Hot 20S, 5799. Infinix na ano, Note 12, 6499. Guys, pang gaming na to. 128 8GB. Wala na yung mas mga ano nila dito, nabili na daw kanina eh. Ang dami.
Yeah po.
Kasi ano,
May ano na ba to? Ano ba? Wala na.
parang ano siya, no? Parang iPhone. Ano siya, yun, parang iPhone.
14 Pro Max.
<laughs>
Kaya nagamit na.
Ganda eh, parang iPhone. Ayan. Go, ano po yan? Go Spark.
Go Spark.
Go Spark. Magkano ho yan?
Bagong labas. 3, 3, 5.
3.5 lang, mura lang guys. 3.5 Go Spark.
Madam.
Ayan, oh, check na natin. Yung mga glass, oh.
3,400 na lang.
3, 4 na lang. Uy! Mura na. May discount pa. Oh, guys, oh, tingnan mo.
May previous pa.
May freebies pa.
Ano mo dyan, cutter?
Ayun. Yun yung freebies. Iti-test nila yung freebies, guys, no? Yung headphone.
Dito ka mag-picture para may memory.
Ayan, yung open din. Ako may kuko, pero maiksi lang po.
Di ba, para makita natin.
Diyan ka mag-picture.
Ayun, nahiya si madam, oh. Ayaw pakita yung kagandahan.
Kaya pa rin.
Pero
3, 4.
3, 4.
Ayan, makita natin yun.
Hawakan talaga yung ganun.
Ayun. Okay. 3. Kulang pa ng 400. Mag-aabono kayo niyan. Sabi ka.
Hindi, bala kayo dyan. Bala kayo dyan ayoko.
<laughs> Joke lang.
Charot lang.
Ayun. Para sa warranty.
Thank you. Thank you, bossing.
Ayan.
Salamat, madam. Ito pala yung previous na iwan aroy. Thank you po. Oh, si bossing.
di siya bumili.
Ayan.
Halika dito, palapit ano natin. Sir, okay lang dito, lapit lang. Interview lang namin.
Oh, ayan, yan, yan. Hi, sir. Sir, saan pa po galing yan?
San Mateo.
San Mateo, Rizal.
San Mateo.
Ano, remote?
Oh, yung remote daw.
Baliw ko, be.
Ayun, ayun.
Ayun.
Yan sila, sir. Oh. Yan.
Dadayo kami.
Ay, ikaw na lang.
Ayun, San Mateo para lang makabili ng TV.
Smart TV na, ano? Murang TV, ano?
Murang TV. Tsaka may ano po yan, maraming freebies.
May freebies.
Ayan.
Yeah. Talagang suki talaga kayo ni Ninong.
Opo.
Anong previous yan?
Bracket lang pag
Anong probinsya nyo, ma?
San Mateo po.
4899.
Maliban sa San Mateo?
Sa ano, Quezon, Quezon Province.
Pwedeng palitan yung ano,
Quezon Province.
Ayun, no?
bracket niya. May bracket na kami sa bahay eh.
Ayun, no?
Netflix.
Ayun, no?
Grabe, no? Ganda, oh.
Magkano ho yan? 4,890.
899.
Yan, may mga freebies no?
4899.
Ayun. Already wifi na siya.
Naka-promo yan ngayon.
O naka-promo yan.
Mm.
Ayun, no? Yan.
Bodega ni Ninong sa Taytay.
This
Dito sa Taytay. Yan.
this lang yun.
Ayan, no? Murang-mura na yan, guys, oh. Magkano lang yan? 7499. Meron ka ng laptop.
Meron naman din sila rito.
Parehas lang sila ng
Hindi, yung wifi namin, mahina talaga.
7,499.
Murang-mura na guys yung mga laptop nila rito guys, no? Mataas na yung specs.
Tapos ilang gig yung ano niya, ma'am?
Ayan.
64 na po. 464.
Ayan, 464 gig. Oh, touch pa pala yan, no? Ang ganda, no?
Ganda, touchscreen pa pala yan.
Touch pala yan. Touch screen. So, yun yung napakaganda. For only 7,499 guys.
Tapos may previous
HP.
Meron.
Yan, may previous pa po yan.
Accessories ng laptop.
accessories. Kagaya, ma'am, ng ano.
Plastic bag, sando bag. Ano ba yan?
Yung bag niya, bag ng laptop.
Ay, may bag.
Tapos charger.
<laughs> Charger.
Tapos meron na din siya charger, mouse, mousepad, panglinis.
Mouse, yun.
Ayun, oh, biroin mo.
So, ayan guys. Naghahanap ba kayo ng murang mga speakers, Bluetooth speakers? Dito lang ho yan sa Taytay Bodega ni Ninong. Matatagpuan guys, marami silang stocks, iba't ibang klase. Maging television, meron po silang mga ganitong klase, 32 inches, sa murang halaga, 4899. Yan yung sample, oh. Sing Best, yung tatak 4899. Saka may mga ganito pa sila, oh. Yung air fryer. So ayan guys, yung ating update for today dito sa Bodega ni Ninong. Nakita nyo naman guys yung mga bago nilang Apple, no? Apple na mga cellphone, maging mga iPad. Punta lang po kayo rito, napakababa yung mga presyo ng kanilang mga iPhone.